Maayong adlaw, mga day! For today's video ay nandito po kami ngayon sa Igorot Stone Kingdom. Meron silang entrance fee which is 130 pesos per head. Tapos 100 pesos naman para sa mga kids. Pagkapasok, makikita mo na agad ang 360 view ng Igorot Stone Kingdom. Pwede agad mag-picture-picture at meron din sila ditong wishing well. So kung mapapansin nyo, dalawang klase po yung design niya. Meron po yung mga bato-bato lang, tas meron din po yung parang black castle sa kabilang side. So lahat po yan pwede nyong akyatan, tapos mag-stop para mag-picture-picture. Igorot Stone Kingdom is one of the newest attraction in Baguio. Man-made po siya that showcase Igorot culture. Buti na lang at sa mga oras na to hindi pa masyadong mainit. Kada stop nyo, may makikita kayong mga pangalan ng pwede nyong pasukan. Ito naman ang tinatawag nilang The King's Lair. So, tuwang-tuwa kami dyan kasi pagpasok mo, sobrang lamig sa loob. Pati yung mga bato niya malamig. Tapos, ito naman yung view mo pag nandun ka na sa pinakatuktok. O, diba? Sobrang ganda. Tapos maya-maya, meron namang magpe-perform dun sa gitna. So, tapos na kami sa kabilang side, tatawid naman kami dun sa may Black Castle. At ito yung nadaanan namin din dito sa gitna. Sobrang ganda. Yan, ito yung pinaka-view niyo po. Ang sobrang ganda. Tapos medyo makulimlim na dito at medyo nagfa-fog na din siya. Andito na din kami ngayon yung sa parang black na castle nila. Sobrang ganda din dito. So, pwede ka pang umakyat sa pinakataas. Ayan ulit yung view. Sobrang ganda. Monday po kami pumunta pero sobrang dami pa rin ng tao. Pero hindi naman siya crowded. So, mae-enjoy nyo po yung view. Ayan, lakad-lakad ulit for content. Tapos sobrang tuwang-tuwa kami sa mga pusa dito kasi ang tataba. Habang umiikot naman din po kayo, pwede kayong mag-rent ng kanilang costume sa baba. Tapos pwede nyo po siyang ipasyal. Tapos picture-picture kayo kung saan nyo po pwedeng pumunta or dun sa kabilang side. Meron pa pong mga side na hindi pa talaga tapos, pero ito din yung pinakagusto ko, yung Igorot Gold Mine. So pagpasok mo, parang creepy siya, pero okay lang. No choice. Kailangan mong pasukan lahat para ma-enjoy mo rin lahat ng view. Palabas na ako. Sa mga oras na to, naikot na namin lahat at nakapag-picture-picture na din kami. Dito sa side na to ay pababa na din kami. Ayan. Hello. Ito naman yung pinaka-view niya pag nasa baba kayo. Mas recommended po itong Igorot Stone Kingdom. Maganda po siyang pasyalan dito sa Baguio. Sama niyo po ito sa bucket list niyo. Sama niyo na din yung family and friends niyo. Mao lang to. Bye!